Maayong buntag, beautiful people! Welcome to Bacolod City! <laughs> So di ata karon ga-stay sa Park Inn Hotel by Radisson. So ang naka-nice diri nga hotel kay ngano lapos-lapos ra ta sa SM oy. Lapos-lapos ra ta diri SM City diri sa kuan, diri sa Bacolod as in. As in, pwede ra jud ka mo access diri sa kuan, pwede ra jud ka mo access sa SM. So mao na karon oh, tanawa nagkagubot pa diri among lugar, nagkagubot pa among higdaanan, wala pay arrange. So mao na before nakaadto ko sa Iloilo, pero dugaya na adto eh, nalimot ko. Medyo may kalayuan sa diay no, mura sa di siya Cebu, Bohol. Kung mag fast craft ka, mga 45 minutes unya. Ay, ang plite day. 400, 500 na. Di na lang ta mo adto eh, kay medyo may kalayuan man. So karon atong buhaton is mag-tour ta diri sa Bacolod. Kay ngano first time na kong ari kay sa una ag igor man ta moagi no, karon jud atong i-discover ang Iloilo. Oh, Iloilo, sorry, Bacolod nga. Anong sige magkag Iloilo? <laughs> Ang Bacolod. <laughs> Kay see you there. Magsuri-suri ako. Kuyugi ko ninyo, kuyugi ko ninyo. See you there. Oh, start na taglakaw. So, all we have to do is maglakaw lang gid no. Kay 15 minutes lang gikan sa hotel nga atong gistayhan. Kay ngano kung magtaxi pa ta, ang problema man gud ang parkingan inig abot, so magkabuang-buang tag pangitag parking no, kay gahapon kay pag-abot namo diri sa hotel nagkabuang gani mis parking kay grabe. Grabe mga tao. Especially today, Sunday, for sure. Mag-expect na lang ta nga daghan kayong mga tao ron magsuroy-suroy, so much better maglakaw na lang. So 15 minutes walking from our hotel o dara o SM. SM Bacolod. Dako sa nilang peacock diri oh. <laughs> So this is it, Paksit. Basta kay tawag nila Cottage Road. <laughs> Going na ta sa museum. Mao ni ilang Hall of Justice. Labang ta. Old na po ilang Hall of Justice oh. Old building. Unsa kani nga year?
Now we found Hall of Justice, Bacolod City, 1994. So dara oh, Hall of Justice in Bacolod City, 1994 pa ni siya. 1994. Negros Museum. Uy. Filipiniana is forever. Negros Museum. Pero dili ta diri. Ato ta tong old house or I don't know, is this the one?
Close.
Close siya?
Open museum Monday to Saturday. Every Sunday close.
Ah.
Yes, close.
Sunday. Open Monday to Saturday.
Ah, only Monday to Saturday, not Sunday.
Every Sunday close.
Allah.
Sir, kato bang museum nga katong karaan bitaw, katong atuon jud sa mga tao ba, katong guba dako kay nga building, aha na dapit?
Sunday close.
Amo man ning
Di man ni mao.
<laughs> Monday to Saturday.
So ang nahitabo, wala ta kasulod kay ngano Sunday close day karon. So naa po day taga COA diri oh. COA. Commission on Audit. Ay, sayang no, close siya. So padayon ta dito sa ilang Lagoon Plaza. Kato po dun tang ilahang ancestral house. Nindot iadto dito. But anyway, mulabang sa ta. Maayo diri kay dili ra kay traffic ba. Di pare sa Cebu. Dili pa kay nani ka progressive ang Bacolod, no? Excited ko mulaag sa Iloilo kay improve na jud ang Iloilo. Ah, going there? Ah, sige. Nani oh. So karon pa ko kaklaro sa Bacolod. Anyways, magsuroy-suroy pa ta para ma-discover na to ang Bacolod.
Not
Here we are. This is their plaza. Their plaza in Bacolod. Daw, uy, ganahan jud ta kumadto sa ancestral house. Nice po ilang Christmas tree in the middle of unsa man ni, fish pond? <laughs> Unsa man ni, lagoon? Naglibog ko unsa ni siya. Wow, in the middle of their fish pond. Fish pond siguro tawag ani eh, unsa ba? Oh. Oh. Nice. Nice po doy.
Nya kapoy kabaw. <laughs> And then in front sa ilahang Capitol. Capitol, Provincial Capital of Occidental Negros. So, mao ni siya diri. Oh. Naa sila'y Belen. So let's go to their Belen. Let's check sa Belen nila. So dako sa ilahang plaza, uy. Unya, nakanindot pag yun kay naay tubig. I don't know unsa to nila, lagoon, swimming pool, <laughs> whatever. Nya naa didto ang ilahang Christmas tree nakabutang. Nya diri padulong ta sa ilahang Belen. Naa gyud in front sa Provincial Capital of Negros Occidental. Oh. Di ba ang ilang mga angels nag-trumpet? Unya ang ilahang king, ang tulo ka kings nga naghatag og insenso, mira og unsa tong isa, nalimot ko. So mao ni siya. Nice pod, no? May pa diri sa Bacolod kay ngano nakasuroy-suroy ko, nakakita ko sa ilang mga Christmas decor, pero sa amo ang lugar in town sa Cebu, wa jud ko kakita, wa ko kadto sa Fuente sa Christmas tree nga gi-lights on nila. Na wa jud ko kita sa plaza, wa na ko kasuroy. Dugay na kaayo, pero diri sa Bacolod, thank you Lord. Gitagaan ko nimo chance nga makasuroy diri sa Bacolod City. So it's my first time here gyud nga nag-explore diri sa Bacolod, no? So dito nga side na dito sa sila Seda Hotel. So nasa day Seda diri sa Bacolod. <laughs> Nice. Uy, dako kay ilang park oy, dako kay jud ilang plaza. Promise. Magpaduol na sa ta didto. Pero you know what? The most important gyud sa meaning sa Pasko is love sharing, love sharing gum, <laughs> love sharing eh. Ana ra gina siya kay ngano kung wala tay meaning sa Christmas, ang ato nang ginahuna nga ala Pasko. Kinsa kay mohatag na kog pinaskuhan? Magsige kag pang-chat sa imong mga friends, katong mga friends nimo nga wa na nimo ikita.
Mag kung kuan din ka, paduol-paduol din ka para nga matagaan ka og pinaskuhan. Actually, maghuwat ra gid tagtagaan, no, kay ngano dili sa tanang panahon nga hayahay ang mga tao, especially karon, grabe. Grabe kalisod karon ang panahon. Ang inflation pa imo. So mao nang kita maghuwat ra gid ta kung tagaan. Kung nay mohatag maayo, kung way mohatag maayo. Ang importante lang gid, no, himsog lang kita, we are healthy, we are wealthy, we are blessed. So mao ra gid nay pinaka-importante sa Pasko. Not only during Christmas, but I hope every day, every day healthy ta. <laughs> So, oh. So kato siya, kana nga building, mao na siya Seda Hotel. So mopaduol ta didto, adto ta didto. Daghan jud siya isda ay. Nang lawog sila, grabe ang mga isda nang gimok gyud. Nang gimok. Oh, kabantay kala kadaghan siya ang isda. Oh. Kay daghan kaayo ang isda di ay.
Nag-aaway sila? Nag-aaway?
Oh, unsa niya klase ng isda?
Pwede may pa, no? Pwede may pa.
Unsa niya?
Tilapia.
Tilapia? Ah, pwede di kini makaon di ay.
Pwede yan.
Maluto. Tilapia, oh sir, grabe kadaghang tilapia. Oh. Oh, di ba?
Tanda sila mag, ano, bisan damo-damo sila, no?
Harveston po ni sila?
Yeah, pag madagko na.
No, I mean, uy, mao jud ni isa sa mga attraction diri karon ang ilahang Christmas tree. Diri sa ilahang park. Nice kaayo. So, di ara diri, pero basig bawal ta mosud ba or kung dili mahulog ta, di na lang kita moanha oy. Oh. Pastilan. Ganahan ko mosulod pero dili lang ko kay murag feel na ko mo na sa isda. Tilapia. Ay nako. Oh. Kita mo sa ilang jeep diri, nice po ilahang jeep. Unlike sa Cebu, lahi pod ang pormang sa jeep sa Cebu. Sana all. <laughs> Sana all makasuroy sa Bacolod. <laughs> Bitaw eh, happy ra ko, happy ra jud ko nga nakaari ko sa Bacolod. At least ba, kay balo ko inani na day ang Bacolod. <laughs> Charot eh.
We're planning unta nga mosulod diri sa Negros Forest and Ecological Foundation. Kaso lang, ato ra makita is bird, snake. Kita naman ta ng bird ug snake. Uy, di ba dito sa unsa kito nga dito nak sa kuan nak sa may Carmen? Safari. So sa safari kita naman ta na daghang mga birds dito. Daghan ta makita dito. So dili na lang ta mosulod eh. Ang ato lang buhaton karon mangita na tag kan-anan. <laughs> Kato bang inasal diri gyud sa Bacolod. What's the name there? The inasal in Bacolod? Marcara? Ambot lang. Basta atong pangitaon na aha na dapit kay mao daw nay lami diri sa Bacolod. Ay, naara ilahang Ayala diri. So nara ilang Ayala Mall. Gikan ta ni sud sa Ayala kay nagkuan ta ba nag CR. So karon nagbaklay na sa tabalik padung sa Mascara kay atong tilawan ang ilang chicken mascara, mascara chicken. Dana ta diri. Hala, I think they're still closed. Oh, open naman de. Check na to ang chicken mascara. Kay sige naman takakaon og Mang Inasal. So suwayan na sad nato ang mascara chicken diri sa Bacolod. Kay ingon sila lami daw, so try na to. Naa ta diri. Nata diri sa 6th Street. Atong tilawan ilahang pansit canton. Kung unsa ba jud kalami ang pansit canton diri sa Mascara. Lami siya. Sama nako kalami. O, dera tong pitso. Tilawan na to ha. Tilawan jud nato kung unsa kalami ang pitso diri sa Mascara. Chicken inasal. Lami pod siya pero ang nakalami lang dito sa chicken Mang Inasal kay na sila chicken oil.
Pwede na ito mabahog. Napay chapsuy. Kaya mo yan, day. What's that? Ah, nasa lay parade. Burial. So after eating our lunch dito sa Max Mascara Chicken, di na punta sa ilang church. Yeah, San Sebastian Cathedral. Let's check their San Sebastian Cathedral. So, this is nara day siya sa kilid sa katong sa to college, Concepcion College, something like that ang name. So let's check inside the church. Oh, the mass just start. So ga-start na ilang mass. Igo jud pagsulod na to, ga-start jud. So di na lang ta magsinamok. <laughs> So the Cathedral of Bacolod, originally a church founded by Bishop Mariano Portero. Uy, in April 1876. Wow, kadugay na. I was wrong di ay kay katong giadtuan ako first, Lagoon da ito. This is really the plaza.
What's the green?
The Plaza Mango. Plaza here in Bacolod.
Mango?
So mo na ilang plaza. Hala, magpa-picture ko ato na kay Bacolod nak. Dali nak. Pa-picture ta to na Bacolod uy. Oh, mao ni ilahang plaza jud. So kadtong giadtuan nato first, Lagoon da ito. Pero guys, kaulan no na gyud. Moklit pa ta sa Bongbong's. Bongbong's katong piyaya gani. So magkadto kita adto sa Bongbong. Sa Bobong, Bongbong's. Magkadto kita. <laughs> How good? Magkadto kita how? Magkadto kita how? Sa Bongbong's Piyaya. <laughs> Gaula na oy. So mauna gid ni how ang mga piyaya diri sa Bongbong how. Bongbong how. Sila piyaya obe. Piyaya kalamansi. Unsa kay lasa aning piyaya kalamansi ba? Uy, na sila tart. Sila biscocho.
Hindi na kaya, no?
May mga souvenir daw. Nga sila oh. Mga Bacolod t-shirt. Ayan. Oh no. The bags. We will get some shirts here from Bacolod souvenir. Kusog sa ulan. Tambay sa mi dire.